Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakiling na love story nila Kalinga Pedro at Ate Viancy. Sa pagpapatuloy ng ating love story ay punong-puno na naman ang vlog na ito ng kilig moments ng dalawa. Kung maalala natin na noong nakaraan nilang pagkikita ay nabunyag na wifi ang nickname ni Viancy sa chat nila ni Kalingap Edu. Ngayon naman na noong nagkita sila ay talagang makikita natin ang pagpabago ng kanilang relationship sa isa't isa parang mas lalo silang naging confident at nawala ang mga hiya nila kapag nakikipag-usap sila sa isa't isa. At sa pagpapatuloy nga ng kanilang love story ngayon ay nagkita na naman sila sa labas dahil niyaya ni Kalinga Pedro si Vianci sa isang date. At ito nga ang mga nangyari noong araw na yun. Diyos Ay, ayun na po ata si Edo. Ay. Si Kuya, Kuya Edo po. Ano? Hindi ka pa, Wifey? Eh? Ay, yan <laughs> <Jessie> pala. Ay, <laughs> <laughs> <Sorry. laughs> kailangan naman yung mga isa. So, Huwag lang. alala okay. Dito naman siya.

Edo pala ha, nadulas na naman si Wiansi na hindi na pala kuya Edo ang tawag niya kay Kalingap Kundi Edo na lang Parang nag-level up nga ang kanilang relationship nitong mga nakaraang araw Kahit hindi sila vlog ay parang may connection pa rin talaga sila sa isa't isa Makita na wifey na nga ang tawag ni Kalingap Edo kay Viancy at nabunyag din maya maya na hobby nga ang tawag ni Viancy kay Karina Petus sa kanilang chats nagkita nga sila noong araw na yon para sana bumili ng mga damit ni Beyoncé para sa kanilang vacation sa Palawan dahil piniyagan nga siya ng kanyang mama ngunit mamaya ay pupunta pa rin si Kalina Pedro para naman personal niyang hingin ang safety ni Beyoncé at ipaalam kung pwede ba itong sumama sa kanya wow. Ayun ako. Gusto mo pa yata? Magkahawa ka may gay. Hindi <laughs> oh, po. Ha? Focus lang po kayo dyan. Sige, okay. nakapocus na ako. Ito, ha? Pinitingnan ko lang po yung pag drive mo. Kasi masyadong kayo mabilis. Pinitingnan <laughs> no, mo yung pag-a-drive mo. Pinitingnan ko lang talaga ako. Yung pag-a-drive mo po. sa <the> <laughs> Baka ang parking ko. Okay na daw po. Ha? Okay. <laughs> <laughs> akin na, <makes noise> <makes noise> <makes noise> na, na naman, nililingot mo mga anong oras na rin sila noon, nung no, nagita sila ay talagang nakaramdam na rin sila ng gutom. Kaya naman, nagdrive muna si Kalingap Edu eh, papunta sa kainan upang silang dalawa ay makakain. La, la, Napaka-sweet naman talaga ni Kalingap Edu dahil loong makapaba si Beyoncé ay talagang nag-flying kiss pa ito sa kanya. Kaya naman kinilig din si Beyoncé sa ginawa ni Kalingap Edu. Maya-maya ay makit na sila para kumain. Panaginip ko doon nga ay naghanap na naman ang kanilang sweet moments dahil talaga makikita na si Viancy ay parang nagiging komportable na kay Kalingap Edo. Dahil sinabi nito na okay lang daw na wala silang mabili na gamit para sa Palawan basta kasama niya si Kalingap Edo noong mga oras na yon ay okay na okay na daw siya. <laughs> <laughs> Ay. Meron hmm. ka talaga gusto ano? mo? <laughs> gusto mo na po kaya? Gusto na Kaya pa? Kaya po. Para hindi po sayang. <laughs> Pero tayo hindi bibili na Kahit ano, huwag na po. Kahit ano? Kahit huwag na po. Kahit okay, pa. Bum ka pa dito sa Layo-layo. Sayang. Wala <laughs> po yun. Tama po kaya. <laughs> Ano na ako? na makita, ganoon, Ah. Ang sabi ko po, masaya na po ako na. kasama ba? Ito Talagang lumalakas na ang loob ni Viancy sa pagharap niya kay Kalingap Edu at mukhang komportable na rin itong kasama ang binata. Kaya naman maya maya ay hindi na nga sila naghanap ng na mga gamit dahil sabi ni Viancy ay marami pa naman daw siya mga damit na galing sa mga sponsors na nasa bahay lamang nila. Kaya naman, pagmasyahan nila na mag-date na lamang sila sa daan. Sabi nila ay mag-ikot-ikot na lamang daw sila at mag-drive-drive habang ini-enjoy ang simoy ng hangin na malapit sa dagat. Pagkatapos dito ay nagpark muna sila sa isang coffee shop para magpalamig at hantay ang ibang kalinga boys para samahan sila sa bahay ni Lavianzi. Sa okay. akin, maganda rin ang bibi ito. Wow! Ang mga ngating yan. Uh -uh. ganda. Ang <laughs> okay. ganda. Ang alaga, magsama lang tayo. Ang baba na. Ay, may

Noong makarating na nga sila sa bahay ni Lovian, si ay sandamakbak na sponsors na naman ang nagpadala ng mga regalo na hindi na nga magkasya sa bahay ni Lavianci sa dami nito. Parang hindi nilalam alam kung saan na nga to ilalagay dahil nauna pa talaga ang mga gamit bago ang bahay ni Lavianci ni Kenan Paman ay masaya na daw sila dahil bahay na lamang daw ang kulang sa kanila at okay na ang kanilang buhay. Kaya naman lubos na lubos ang pagpapasalamat ni Viancy at ni Kalingap Edo sa mga supporters at mga suportang natatanggap nila. Matapos nila mag-unbox ng mga bigay ng sponsors ay pinaalam na nga ni Kalingap Edo si Viancy sa kanyang mama. Um maano sana may mag-aano po sana si ano mapunta sa sa malayong lugar. <laughs> <Maano yun? laughs> di Hindi naman po itatana, no? Hindi <laughs> <laughs> po mag maano kami ma mamakasyon. mag mabakasyon. mag tour kami. Sa sabi oh. na nga. Mm -hmm. sa sabi sabi na. Sa Opo, mapunta po kami sa pa palawan. <laughs> palawan. Okay lang po ba yun? Oo. Na... ano mm no? -hmm. Approve na approve na talaga ang mama ni Viancy na makasama si Viancy sa trip to Palawan ng Kalingap Team. Kaya naman bakas ang pagiging masaya ni Kalingap Edu dahil ito ang kanilang first vacation together. Maya-maya ay inabot na ni Kalingap Rob at ni Kalingap Edu ang allowance na galing sa mga sponsors na pinapabigay kay Viancy maliban dito ay I may mean, nagtagtag na naman ng 150,000 para daw sa pampasekong floor ng bahay ni Viccy kaya naman naiyak na rin ang mama ni Viccy dahil dito. You, yeah. Yeah. sa daw. sa na naman. Sa bahay, na naman. Wow, dahil, may second floor. Gawin natin yung best natin para mapa second floor po yung bahay ni Bianci total. Ayun na ay isa sa pangalaking tulong po ng kalingo kaya sobra po ng pak sa Hindi po namin ma ko kung paano po namin may isukrian ang tinagawa ng lahat sa mga sponsor po. So, Hindi na nga naiwasan ng mama ni Viancy na mapaiyak sa pag-aalala ng kanilang buhay dati noong wala pa ang Kalingap team kumpara sa buhay nila ngayon na maraming blessings ang dumarating. Kaya so, naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Viancy si Kalingap Edu at ang Kalingap team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuloy matalaga si Kalingam Edu at fianci Hanggang sa muli. Bye!